Marami ang natuwa ngayon sa pagkakapanalo ng ating national team kontra sa isang K B L team, ang L G Sakers, na kung saan tinalo ng Gilas Pilipinas sa pangunguna ni Justin Brownlee na naka-score ng nineteen points at may five rebounds. Hindi din birong kalaban tong Changwon Shakers. Rank two kasi ito sa Korean Basketball League last season. At magandang preparation talaga ito dahil lilipad na sila sa China para sa Asian Games. Sa labing siyam na puntos na nagawa ni Justin Brownlee, siya rin na nag-deliver sa huli para makuha ng ating Gilas Pilipinas ang kanilang panalo sa hindi din birong kalaban na Korean basketball team. Maganda din ang inilaro ni June Mar Fajardo na naka-score ng sixteen points at si Calvin Oftana na may thirteen points at may eleven rebounds. Maganda din ang inilaro ni Scottie Thompson dahil sa mga hustle nito sa loob ng court. Sa pagkakapanalo ng ating national team sa Korean team eighty-six to eighty-one ay sinabi ni Coach Tim Cone na maganda daw ang kanilang naipakita lalo na sa depensa. Mabilis daw naka-adjust ang team sa opensa ng kalaban at maganda naman daw ang ikot ng bola sa kanila. Obviously, nag-a-adjust pa daw ang mga players sa kanyang sistema. Pero ang pinakamahalaga ay yung panalo na nakuha nila para ma-celebrate nila at na mga Filipino basketball fans na dagdag moral bago sila umalis papuntang China. Target ni Coach Tim Cone ng gold kung may pagkakataon, pero hindi magiging madali dahil sa malalakas din ang mga team na makakalaban nila, lalo pat may Korea at China na solid ang mga player na ipanglalaro ngayon sa Asian Games. Samantala, grabe na ang scouting na ginagawa ng Chinese basketball team sa ating Gilas Pilipinas. Sa report ng Sohu, isang kilalang sports site sa China, naibalita nila ang ating Gilas Pilipinas ay hindi na ang Gilas na lumaban sa kanila sa kakatapos lang na FIBA World Cup. Advantage daw ng China ngayon sa Asian Games na matatanda na daw ang nasa lineup ngayon ng Pilipinas na sa tingin nila ay kayang-kaya nila ito na matalo kung sakali daw na makaharap nila ito sa gold medal game ng Asian Games. Todo scouts nga ang China. Pinost pa nga nila ang lineup ng Gilas ngayon na mahigpit daw nilang kalaban ngayon sa gold medal game. Ayon pa sa nababasa natin sa mga sports site ng China, gusto ng mga Chinese fans na makabawi sila sa pagkakatalo sa Pilipinas nitong FIBA World Cup. Gusto ng mga fans na tambakan ng China ang Pilipinas sa Asian Games, kaya may mga pagbabago sa coaching staff ng China ngayon. Nagdagdag ang China ng isang C B A coach sa coaching staff, isang C B A champion coach na mag-guide daw sa head coach nilang Serbian kung papaano at kung sino-sinong player ang dapat gamitin.
Base sa dinadala daw nitong taktika sa kanilang national team. Alam din ng China na bago na din ang head coach ng ating national team sa katauhan ni Coach Tim Cone. Sa ilang report, maraming mga sikat na Chinese fans ang gusto talagang tambakan ng Pilipinas sa Asian Games kapag nakaharap nila ito. At kapag hindi daw ito nangyari, ay gusto ng mga fans na umuwi na ang head coach ng China ngayon sa Serbia dahil hindi naman daw nito nagagawa ng maayos ang kanyang trabaho sa Chinese basketball team na mahal na mahal nila kahit napakaganda daw ng credential nito sa Serbian national team.